Ayan o oh, ang haba ng bunga ng saging na saba. Pwedeng pwede na nating kunin. Meron na ngang isang hinog. Ayan. So, ayan guys. Garden time na naman tayo. Ang tagal nating hindi nakapag-video dahil sa grabe ang busy dahil nga sa nagkaroon ng karamdaman sa, uh, sa aking pamilya. So, ang gagawin ko dito sa mga dito sa mga ano na to, galon, itatali natin dahil pwedeng pwede natin itong pagtaniman. Ayan. Maingay yung aso ng neighbor. Iniipon ko to mga kaibigan para mapagtaniman. So, ayan. Madami dito sa paligid. Kailangan natin kunin. So, ayan guys. Matagal-tagal akong hindi nakapag-video dahil nga sa, ayan, marami tayong mga ginagawa. So, mag-harvest na naman tayo ng mga chili. Siguro tatanggalin ko na tong, kailangan ko nang tanggalin tong papaya kasi oh, ayan, ang, ang liit ng bunga, kasing liit ko lang. Pwede ko na siyang tanggalin, hindi naman talaga maayos yung pagbubunga niya. Tatanggalin natin para mataniman natin ng ibang. So, ayan. So, napakadaming linisin at walisin dito sa aking garden. Di na ako guys magsusunog kasi nga mausok. Bawal makalanghap ng usok. Tayo ay uubuhin na naman.
Ayan, tatanggalin na natin ito. Sobra-sobra na yung dahon. Ha? <laughs> Ayan, ang lagundi. Masyado nang marami yung ating lagundi. Tatabasin na yung iba dahil napakasukal na. Baka tayo ay nakakuha dito ng mga di natin inaasahan maapakan natin. At ayan nga yung patola. Yung iba ay nahinog na, pwede nating binhi yan. Mayroon pang bungang maliliit pero yung ibang dahon ay natutuyo na. Ayan, nakasabit dito sa pader. Ayan, mayroong mga bungang maliliit. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video at thank you for watching. See you my next video. Bye!